Nabuhayan ng loob ang pamilya ng mga nawawalang sabungero matapos pagtibayan ng Court of Appeals ang nauna nitong desisyon na ipawalang bisa ang pagbibigay ng piyansa sa anim na akusado sa kaso. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Isang napakagandang balita para sa pamilya ng mga nawawalang sabungero ang inilabas na desisyon ng Court of Appeals na nagpapawalang bisa sa desisyon ng Manila Regional Trial Court Branch 40 na payagang makapagpiyansa ang anim na gwardyang akusado sa kaso.
Nagpapasalamat po kami sa Court of Appeals. Kayo na lang po yung pag-asa namin kasi wala na po yatang gustong tumulong sa amin. Kahit sabihin po na 1% na pag-asa lang yun, malaking bagay po para sa akin po yun.
Sa desisyong ito, inihayag ng Appellate Court na anumang epekto ng desisyon ng Manila RTC para payagang makapagpiyansa ang mga akusado ay pinawawalang bisa. Hindi rin umano kailangan pang isa-isahin ng CA ang epekto ng kanilang desisyon at dapat daw ay alam na ng RTC ang epekto ng isang pinawalang bisang kautusan.
Dapat po talaga nasa kulungan sila kasi sila naman po talaga ang punot dulo niyan.
Sana nga po, maipaaresto sila. At yun lang din naman po hinihintay namin eh.
4 na taon na ang lumilipas nang maglaho ang 36 na sabungero mula sa iba't ibang sabungan sa Maynila, Laguna at iba pang karatig probinsya.
Nakakalungkot po. Sobrang sakit at pait po para sa akin bilang isang ina. Lalo po at may edad na po ako. Buhay man po o patay na sila, kailangan po mailitaw nila yung mga bangkay nila para mabigyan naman po namin ng disenteng libing. Masakit man po yung gano'n na pangyayari, pero wala po kaming magagawa dahil wala na kung sila ay pinatay na.
Hindi po kami nawawala ng pag-asa kahit 4 na taon na po ang lumipas. Patuloy pa rin po kaming lalaban. Hindi po namin ipagpapalit sa pera ang aming mahal sa buhay.
Sa mga susunod na araw, tutulak pa DOJ at Camp Crame ang pamilya ng mga nawawalang sabungero para personal na ipahatid muli sa mga kinaukulan ang kanilang hiling na matutukan ang kaso. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.